Yan, si Piggy Nurse. Si Elena. Yan, mag-ano kami ng Christmas. O, di ba si Santa? Mm. Flowers. O, di ba? Ang ganda. Panalo yung ano na dito, design sa Ace.
Ah, umikot lang pala naman daw.
Mm.
Ha? Umikot-ikot lang pala.
Mm.
May? Ito ba? Umiikot lang pala. <laughs>
O, di ba? Gusto ko yan.
Umikot lang.
Saan yan?
Akala ko papunta siya doon pala, umiikot lang.
Mm. O, di ba? Ganda ng design dito. Ayan sila Piggy Nurse, o, tsaka si Elena, aming friends. Mm. Diba? Ang ganda ng design nila. Oh. Ito ang Christmas talaga. Panalo. Tinan mo. Oh. Ingay, magtanong tayo saan to.
Ha?
Ito oh.
Ano? Bibili ka?
Ito oh. Bibili ako dyan. Mm.
Yung paikot?
Mm-mm. Di ba? Ganda ng mga design nila. Perfect. Ito yung Christmas. Panalo. Mm.
Saan kaya yun? Yun na ba yun?
Mm, ito oh.